So what's up? Magandang gabi sa inyong lahat mga kamanok. Uh, panibago na namang usapin, panibago na namang topic ang ating pag-uusapan ngayong gabing ito. So wish ko lang sana naiintindihan nyo ng maayos ang aking uh, vlog ngayon sapagkat uh, umuulan ngayon dito at malakas. So isang linggo na po yung ating uh, ulan ng ganito at uh, talagang walang humpay. Okay, lagi nang basang-basa ang ating mga alaga, especially yung ating mga nasa tipis. Kapag ka sila ay uh, inaabot ng ulan sa gabi, sila ay natutulog, magdamag po silang babasa ng ulan. Okay? So, manggagaling ulit sa ating uh, comment section, sa ating mga subscribers, ang ating magiging topic ngayong gabing ito. At ang magiging topic natin ngayon is, Idol, bakit po ang aking mga alaga ay hindi pa rin gumaling-galing sa sipon, gayong napakarami na ng antibiotic ang aking naibigay? Okay? So, ang sipon mga kamanok, yan ay normal na sakit lang ng ating mga alagang mga manok. Nangyayari yan sa ating mga sisiw, sa ating mga baby stags, stags, kahit yung ating mga magugulang na manok, inahin, nagkakaroon pa rin ng sipon kapag ka sila is na-expose, okay, sa ulanan o kapag ka sila ay uh, bumaba ang immune system, talagang nagkakaroon, dinadapuan din sila ng sipon. So, tuturo ko ngayon sa inyo kung ano ang dapat nyong gawin para maging epektibo ang inyong pagbibigay ng antibiotic sa inyong mga alagang mga manok. Okay? Alam niyo mga kamanok, lahat naman ng antibiotic, so hiyang-hiyang lang po tayo, maayos po yan. Okay, okay po yan na ibigay. Yan po ay ginawa ng iba't ibang manufacturer para sa ating mga alagang mga manok. Yun nga lang, minsan nai-immune yung isang manok doon sa antibiotic na inyong ibinibigay kapag ka ito ay udlot-udlot. Okay, gaya na palagi ko sinasabi sa inyo, kapag ka kayo ay nagbibigay ng antibiotic, oo, mahal niyo ang inyong mga alaga, kaso hindi kayo marunong magbigay at gumamit ng antibiotic sa kanila. Alam niyo mga kamanok, sa pagbibigay ng antibiotic sa ating mga alaga, kailangan po yan ay hindi bababa ng tatlong araw na sunod-sunod. Ang hirap kasi sa iba mga kamanok, magbibigay ng antibiotic ngayong araw na to, bukas makakalimutan. Tapos saka pa ulit magbibigay, tapos kinabukasan makakalimutan na naman. O kaya naman lingguhan kung magbigay, hindi pa gumagaling yung sipon, sa isang linggo na raw uli bibigyan. Mali po yun mga kamanok. Ang antibiotic po ay kailangan araw-araw ibinibigay within minimum of three days to five to seven days mga kamanok. Pinakamatagal na po ang pagbibigay natin ng antibiotic ng isang linggong sunod-sunod. Okay? After one week at hindi pa rin talaga gumagaling ang mga yan, kayo na yung bahalang magdesisyon kung ano yung gagawin nyo dyan. Pero mga kamanok, bago kayo magdesisyon, gusto ko munang ituro sa inyo ang aking paraan at sistema kung paano ko ba inalis, pinapagaling ang aking mga alaga mula sa sipon na kanilang nakuha. Okay? Mga kamanok, i-check nyo muna ang itsura ng manok. Baka kasi mamaya yung manok natin May sakit pero wala namang tumutulo na liquid sa kanyang ilong. Sa kanyang mata, wala ding lumalabas. Pero yung kanyang mukha, medyo paga. Okay? Kapag ka ganun mga kamanok, i-check nyo po na i-massage yung kanilang ngalangala. So try nyo pong i-massage yan up and down, up and down. Mapapansin nyo merong liquid o likidong lalabas sa kanyang ilong. So kapag ka meron, idiretso nyo lang ang pag-press o ang pag-massage dun sa ngalangala ng manok. Makakatulong yun mga kamanok upang lumabas po yung plema na nandoon sa loob ng sistema ng inyong mga alagang mga manok. Mapapansin nyo mga kamanok, right after a minute na inyong patuloy na ginagawa yon at lumalabas sa kanyang ilong yung liquid na yon. Habang tumatagal kasi mga kamanok, makakakita na kayo ng medyo malapot na. Sa una, medyo malabnaw pa lamang yung tubig na lumalabas sa kanilang ilong. Pag tumagal yan, after one minute to two minutes, makikita nyo, lumalapot na po. Yun po yung sipon na hindi mailabas ng ating mga alaga kaya pumapaga ang kanilang mga mukha. At sa tulong ng ating declogging process, yung ginagawa ninyo, declogging process na po yun mga kamanok, nababawasan po yung plema sa loob ng sistema ng ating mga alagang mga, mga manok. So alam nyo mga kamanok, napakaganda po sa pakiramdam ng ating mga alaga. Maginhawa pagdating sa ating mga alaga. Sa ating mga alaga. Bakit po? Eh kasi yung mga baradong blood vessels, mga baradong uh, airways na pinapasukan at nilalabasan ng mga hangin sa loob ng katawan ng ating mga alaga is barado or naka-freeze dahil dito sa sipon na to. Kaya napakahalaga mga kamanok ng declogging pagdating sa pagbibigay ng remedyo sa ating mga alagang mga manok. Okay? So basta merong tumumal sa pagkain ang ating mga alaga, number one yung i-check dyan kung may sipon kaagad sila. Okay? So ang gagawin nyo dyan, tingnan nyo rin yung kanilang mga mata kung medyo malamlam. Tingnan nyo rin yung kanilang mga pisnging ganito kung medyo maputi o medyo maga. Pagka ganon, inyong i-massage ng konti papunta sa kanyang ilong para yung liquid o yung laman ng kanyang sistema, which is yung plema, is lumabas sa kanilang ilong. Malaki ang maitutulong nun para guminhawa at maging healthy ang ating mga alaga. So kapag ka <clears throat> naalis nyo na po yung liquid na yon, yung sticky liquid na yon, mga kamanok, saka pa lang tayo magbibigay ng antibiotics sa ating mga manok. Ako, kung tatanungin nyo, ang aking ibinibigay is Amtil five hundred. Napakaganda niyan mga kamanok sa ating mga alaga. Within three days, okay, kung medyo nagtagal na yung sipon, nagtagal na yung stress ng ating mga alaga, within three to five hanggang seven, idire-diretso ninyo yan mga kamanok until maganda kung uh, before feedings nyo ibibigay.
Before feedings, kailangan madiklag nyo yung manok, malinisan nyo yung manok. Right after that, mabigyan nyo at mapainom nyo ng antibiotic na yan. Then after an hour, maganda kung makaka two hours, two hours before feedings, mabigyan nyo na po ng antibiotic na yan. Para talagang umikot sa sistema ng katawan ng ating mga alaga yung uh, effectivity nitong Amtil o nitong antibiotic na ito. Okay? So kahit sa umaga na lang mga kamanok, sa umaga two hours or one hour bago kumain, saka na lang kayo magbigay. Okay? So mapapansin nyo mga kamanok, uh, day by day, bumabalik yung sigla ng manok. Yung development, mapapansin ninyo. At yung mga ngiti ninyo sa inyong mga labi, mapapansin ko rin yan dahil gumaganda na ang kalusugan ng inyong mga alagang mga manok. Kaya mga kamanok, lagi kong pinapaalala, ang pagbibigay ng antibiotic ay sunod-sunod, tatlong araw, lima hanggang pito. Pagka kayo ay bibili sa inyong uh, suking tindahan, pabili nga po ng Amtil, tatlo. Tatlo agad, hindi po pwedeng isahatiin nyo pa. Hindi ganun mga kamanok. Hindi magiging effective yung uh, paggaling at pag-recover ng inyong mga alaga laban dyan sa sakit na ganyan. Okay? So, yan ang paraan ko mga kamanok. And after po na maging maayos ang inyong mga alaga, pasalamatan nyo ako, syempre, then magbigay kayo ng Coryza vaccine sa kanila. Para sa ganon, kompleto ang proteksyon ng inyong mga alaga para hindi na sila muling dapuan pa ng kung ano-anong sakit na meron dyan. Kasi naniniwala ako mga kamanok na yung pagkakasipon ng inyong mga alaga is dahil po yan sa, ika nga, eh, kung ano-anong bakterya ang kanilang nakukuha. Pagka sila ay uh, nandyan sa range, kung ano-ano yung natutuka nila, nakakain, may mga bakteryang kasama. So kapag ka nakakain sila ng ganon, yung sistema nila humihina. Kasi mas lumalamang po yung bakterya sa loob ng katawan ng ating mga manok. Pagka bumaba ang immune system, di na po makakapasok sa kanilang sistema yung sakit. Yung sakit, yung pananamlay, makikita nyo naman kagad, magkakasipon. So dahil po yan sa poor immune system ng inyong mga alaga. Okay? So kung wala namang vaccination, kailangan pagka umulan, magbigay agad kayo ng prevention. Okay? Prevention kaagad, pwedeng water soluble, pwedeng Amtil pa rin, uh, bacterial flushing, para hindi po sila dapuan at kapitan ng mga sakit na ganyan. Lagi ko sinasabi palagi sa inyo, huwag kayong uh, umasa na lamang sa bahala na. Kung mahal nyo ang inyong mga alaga, kung talaga interesado kayo sa pagmamanok, kailangan mahalin nyo yan ng buong puso kasi walang ibang mag-aalaga dyan kundi kayo. Kung tinitiis nyo yung hindi uh, binibigyan ng gamot kahit na may sipon, sayang naman, especially yung inyong mga pampalahi pa naman, Eh bakit nyo pa inaalagaan kung hindi rin nyo man pala kayang suportahan? And make sure mga kamanok, bago kayo magparami, make sure nyo muna ang inyong bulsa, ang inyong budget para dyan. Magastos ang pagmamanok, sinasabi ko sa inyo mga kamanok. Kung hindi nyo kaya ang maraming alagaan, mag-alaga lang kayo ng lima, ng dalawa, kung hanggang saan ang kakayanin nyo. Okay? So mga kamanok, sana kahit papaano makatulong ang simpleng video ito, especially sa nagtanong. Kung sino ka man, mag-shoutout, uh, mag-comment ka naman, shoutout kita next video. Okay? So sa mga gustong magtanong dyan tungkol sa pagmamanok, gustong maliwanagan, at kung gusto nyo yung paraan ko ng pag, uh, pagsagot, pag-share ng idea, okay, mag-subscribe na kayo dito at magtanong na rin. So paano mga kamanok, mahal na mahal ko po kayo. See you for our next vlog. Paalam.